Ay mas
Kaya ka! Dito po ma'am sa camera. Sa camera po ito po.
Okay na, mami! Okay na! Ang mga tala! Oh, mami, ayun na! Ang mga tala! Ay mas nagniningning!
Stop, stop!
Daan, daan, kapalang.
Dito sa camera. Magtingnan idiot for them.
Yung lighting niya, madilim? Ah, wala pa.
Yan na, sir, sir, yan na.
Camera, camera!
Ah, take two. Isa pa. Dapat sa camera po.
Di ba pwede dito ilagay yung sa yung ano?
Oh, ayun na! Sa camera!
Camera dito ah. Step ma'am.
Sa likod nito ay...
Wait. Dapat sa camera, camera.
Camera, camera,
Close up positive.
Ulit! Tuloy-tuloy kami. Tuloy-tuloy.
Stop.
So, three sixteen. Isa pa, isa pa, take. Isa pa po. Kailangan may konting ano. Kasi po parang nakaturo kayo sa, sa, sa star. Ang pag-asa. Oh, isa pa po. Pero dapat nakatingin sa camera. Camera po nakatingin. Hindi, hindi pa yun eh, hindi pa yun eh. Isa pa po. Sa, sa camera po tingin, sa camera. Camera. Ulit, ulit, ulit.
Sama, sama, sama. Try niyo po na ano, yung ano lang, minimal lang ang movement. Parang ganun po, ganun. Mas, yeah. Di pa, di pa. Sama po, sama po. Sama, hindi, dito lang. Tapos pa lang po yun, wala pa po. Inaano ko kasi yung camera eh. Hindi pa naka-record yun. Kailangan may konting ano, bubuka, parang di... Wala. Okay, pwede na yun. Hindi, hindi pa po naka-record. Hindi pa. Pwede na, isa, isa na, pwede na po yun. Pwede na po yun. Isa na, pwede, pwede na po, isa na, pwede na po yung akin yung ano.
Ay, nako, hindi niyo na mauulit yun.
Oh, game, game.
Okay, ready, bye!
Hindi pa po naka-record yun. In-adjust ko na yung camera.
Ikaw bro, dahil ikaw bro, ang star ng Pasko. Ano?
Pa, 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 ano, Sandy, pa-play.
Wala na, gano'n. Ang galing nyo!
Sige po. <laughs> Ay, ulit.
Bro, salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko.
Ano ba yun?
Bro, salamat sa pag-asang binigay mo sa akin.
Bro, sana balang araw makamit namin mga pangarap namin.
Bro, maraming salamat sa lahat. Ulit. <laughs> Bro, salamat sa mal- pagtuwid mo sa maling landas.
Cut, cut!
Bro, salamat sa la- pagtuwid mo sa landas na maling landas. Wala kami rito. Merry Christmas, bro. Ay,
Ano ba yan? Cut!
Sana nasa puso ng bawat tao. Bro, kayo
Cut, cut, cut! Ulit, ulit, cut, cut, cut.
Director! Tuloy si Director! Mali ako. Sorry. Take two.
Hindi to pandagdag sa bloopers, ha? <laughs> Dumadagdag yung bloopers eh. Okay. Ulit, cut! Cut!